Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat mga kahingal. Bali, nandito tayo ngayon sa Diwata Overload. Ayan, ang katropa natin, no? Ano, kumusta yung manok ni, ano, luto ni Diwata? Oh, malutong. Oh, ayan, talagang kitang-kita nyo naman, no? Yung in-order natin mga kahingal is yung mami. Yun ang in-order natin, Mami Pares. Ito, oh. Ito, oh, ayan. Yan yung pang Pares Mami, oh. Oh, ayan, oh. Tingnan nyo naman ang isang, oh, ayan, isang plato niya. Ang dami talagang nakalagay.
Ilang stabs ako?
Hmm. Kaya hindi, hindi talaga lugi mga kahingal yung, uh, ano, yung, yung ano natin, order na one hundred pesos, sulit talaga. Ayan, tingnan nyo naman mga, mga lods, mga kahingal. Ayan, oh. Mga kamasid.
Buhay na kayo.
Sa daming tao na nakapila dyan. Talagang pila pa talaga. Hmm, ito, may mga nagbibideo dito sa ngayon. Dahil sa sumikat tong, uh, Pares Overload ni Diwata. Ayan, oh, tingnan mo mga, mga kamasid. Talagang pila na talaga, pumipila talaga. Pumipila yung tao. Talagang uh, walang ano, yung bawat lamisa dito, sa dami ng lamisa dito, talagang hindi nababakante, halos puno ng tao. Hmm. Dahil dyan, oh, tingnan nyo naman, oh. Yung manok nila mga kamasid, ayun, oh, tingnan nyo, laki ng hiwa. Hmm. Malaki yung hiwa, oh. Tingnan nyo, no. Bukod dyan, ayan, oh. Oh. Barbecue, ito may hotdog. Ah, uh, longganisa pala ito. Hmm.
Tatanong ka kung ano sa'yo, pares o chicken. Kung mahaba sa chicken ka, pipila.
Ayan, oh, tingnan nyo yung pangpares, oh. Talagang ang daming laman. Kaya sulit ka talaga. Sa daming tao. Tingnan nyo naman ang mga kaldero dito, mga kamasid, oh. Ang laki. Ang lalaki, ano. Tingnan, sinasandok ni Kuya yung ano, sabaw para sa para sa pares. Ano, ang lalaki ng kaldero. Tapos dito ka naman hihingi ng uh, kanin. Ayan, oh, yung kanin. Only rice dito, mga kamasid. Hmm. Kahit ilang order na kanin ang kunin mo dito, kahit ilang plato, pwede. Dahil uh, only rice. <clears throat> Wala, wala tayong pasok ngayon mga kamasid. Nakapasyal tayo dito ngayon sa Diwata Overload. Ayan. Yan nyo naman mga kadiwata, oh. Mga kamasid. Ang daming tao. Daming sasakyan. Hmm. Oh, ito, linil- liniligpit na lang mga tagaligpit ni Diwata. Ayan. Ayan ang mga assistant dito ni Diwata. Liniligpit na nila dahil may marami pang mga kakain. Ayan, oh. Ang laki ng manok ng order ni Kuya, oh. Oh. Ayan, ayan mga magkakaibigan, mga kamasid, oh. Hmm. Hello. Ah, ayan, ayan yung picture ni Diwata. Diwata Pares Overload. Ayan. Kaya talaga namang mga kamasid, talagang sulit ka talaga. <clears throat> Oh, ayan, oh. Talagang ano masabi mo kuya sa ano, Pares Overload ni Diwata? Oh, yan, tingnan nyo, kita nyo na. Oh, thumbs, thumbs up na kagad. Talagang sulit ka talaga. At saka sa manok, tingnan nyo yung order na isang manok. Ang laki. Laki ng hiwa. Hmm, ayan. Ayan yung inihaw. Hmm. Inihaw na laman, manok, baboy, oh, ayan, oh. Kaya talaga naman talagang uh, sinasadya to talagang uh, Pares, uh, Diwata Pares Overload ni ano. Oh, ayan, oh. Mga talag, talagang sulit yung uh, isang order ng manok dahil napakalaki, laki ng hiwa. Ang laki ng hiwa, yan, oh. Bising-busy yung mga alalay ni Diwata dahil sa dami ng kumakain. Kailangan eh, pagkatapos ng kumain ng mga kumakain dito is ligpit ka agad para makaupo pa yung iba ng mga susunod na kakain.
Dahil uh, may bisita si Diwata ngayon na artista. Si Marvin Agustin ba 'yon, yung artista? Ayan. May bis-, may bisita ngayon si Diwata na si Marvin Agustin, artista. Nandun sila sa loob ng uh, ano, ayun. Oh, ayan. Sinusundan. Ayan na, lumabas na si Diwata at saka si Marvin Agustin. Oh, ayan si Diwata, oh. Hmm.
Parang nakalimutan ko na yung Chinese garter.
Oh, ayan.
Alam ko, tatlo kami nito ay apat eh.
Oh, ayan. Magcha-check excuse.
Sino ang mag-ano, maghahawak?
Oh, ayan. Ayan si ayan si Diwata. Ayan si Diwata mga kahingal. At saka si Marvin Agustin. Magcha-Chinese garter sila. Oh, ayan, oh. Hmm. Ah.
Ako din, parang nalimutan ko na nga ito laro, pero nilalaro ko talaga ito ng bata.
Ah.
Okay.
Ah, ayan, oh. Tingnan nyo naman. Magcha-Chinese garter si Marvin Agustin at saka si Diwata, mga kamasid.
Di ba ganito yon?
Isa lang.
Ayan mga mga kamasid, oh. Tingnan nyo naman sa daming uh, mga tagahanga dito ni ano
Nagkakagulo po Okay.
ni Diwata.
Ha?
Hmm.
Baba mo.
Ayan. Ah.
Paano makapakita ko sa amin?
Ayan.
Pakita mo sa amin.
Ayan. Yeah! Sige.
Okay, go!
Pag magaling ka, may libre kang Pares Overload.
May, may libre kang ano, kiss.
Yun. <laughs> Oh, galing ni Diwata. <laughs>
Napakadali lang pala.
Ay!
Oh, wala, out ka na.
<laughs> Out na.
Dapat, dapat kasi may, may, may ganito pa to eh.
Out na si Ivan.
Dapat sabi.
<laughs> Ayun, oh. Sanay, sanay na sanay si Diwata mag uh, ano, Chinese garter.
ten twenty, paano yung ten twenty?
Oo.
Parang kaya, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty.
Hmm. Ayan. Up. <laughs>
Ganun pala yun.
Oh, ayun, oh. Ayun talaga naman mga kamasid, oh. Oh, ayun, oh.
Tapos,
Balikan, yeah.
ay paano?
<laughs>
Ah, ten, twenty, thirty,
thirty.
Hmm.
forty.
<laughs>
Para tayo mga bata.
Ang galing ni ang galing ni Madam,
Okay, tumbang preso naman.
O, tumbang preso naman, tumbang
Madam Diwata.
Tumbang preso.
preso, oo.
Oy, tumang preso. Nasaan na yung ano? Yung lata.
Yan ang Marvin Agustin in the house.
Yung lata, saan yung lata?
Lata, lata.
Talagang pinuntahan na talaga ni Sir Marvin.
Hmm.
Parang bumalik tayo sa pagkabata, no?
Ayun. Parang naalala mo, Madam, yung ano ah, pagkaba, pagkabata mo.
Ito, meron tayo.
Mahal talaga ng palaki. Sa amin dati, mas maliit lang dito na lata eh.
<laughs> Oh, ayun, tingnan nyo naman lata, mga kamasid.
Yan. Grabe, social naman ang tsinelas ko.
Ang laki-laki niyan. Gagamitin sa ano, tumbang preso.
Pang hotel. Okay.
Saan natin lalagay dito?
Oh, yung nahulugan ng cellphone.
Ah, ay, talo ako!
Hmm.
Asan bang bilog?
Ah, ayan.
Talo ako kasi...
Magtutumbang preso sila. Ang gagamitin yung tumbang preso. Ayan, oh. Ang laki ng baabo. <laughs> Ang laki.
Isa kayo nung ano.
Ayun.
Same kayo ng
Hindi, okay na. Meron ako dito. Pwede na to.
Oo, tigi. Hindi madaya ka eh.
Ayan, oh. Hmm.
Dapat parang oo nga, wala ka pala tsinelas ako.
Tingnan nyo naman.
Ito sa'yo.
Sa dami natin ngayong dami namin uh, mga ano dito.
Ako muna.
Mga nagbibideo.
Oo.
Oy! <laughs>
Tinamaan ng semento!
Alam mo, hindi, hindi yan makakatumba. Ang gaan.
Ba- bakit ang competitive mo?
Dapat ito.
Ah, sige, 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 fine. Yan din sa akin, ha.
O, ayan.
Ayan.
Dito.
Ayun! Ayan, oh, tinamaan ni, <laughs> ni Madam Diwata yung ano,
Eh, magpapatalo ka ba dyan, sir?
yung lata.
Daya?
Ah, ayan.
Parang nag-practice to si Diwata.
Ay, <laughs> hindi tinamaan ni
Paano yan, talo? Isa pa?
Isa pa, isa pa. Best of three.
Ay, yung malaki na daw. Yung malaki naman. Talo ka sa maliit eh.
<laughs> Ang laki-laki naman. Ah.
Okay, muna.
Okay, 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 okay.
Ayan.
Ang galing talaga ni Diwata!
<laughs> Ang laki. Ang laki. Ang laki ng lata. Talagang tumba sa bato ni Diwata.
Tumbang preso pa.
Ay! <laughs> Hindi.
Hindi makitama si sir, ha?
Hindi tumama si Sir Marvin.
Hindi, practice lang yan. Practice lang, practice.
Ah. Ah. Ay, wala talaga. Ayun.
Wala, wala na, wala na.
Magaling, magaling talaga.
Los, los ka na, los.
<laughs> Ah, ayan.
Okay, isang final round na ikot na lang tayo.
Ayan. Oh, ayan, oh.
Okay, dito na tayo.
Hmm. Ah, up. Oh, ayan mga kamasid, naglaro sila ng uh, Chinese Garter at saka tumbang preso. Ah, ayan, bali umikot na si uh, Marvin Agustin at saka si Diwata. Ayan. Thank you very much po sa inyo lahat at magandang umaga pong lahat.